Isang mapagpalang araw mga chinggo, umaga pa nga lang ay nagwalis na agad dito si Yubo at ako naman ay nagtimpla ng kanyang kape. Nescafe Black nga pala ang kanyang paborito. Diyan naman din talaga ako bilib sa aking asawa dahil talaga namang napakasipag kapag nasa bundok. Pag-usapan talagang bahay kubo ay gusto talaga ni Yubo na laging malinis kaya lagi nga siyang nagwawalis. Nanghiram nga lang pala kami dito ng walis sa aming kapitbahay na pinsan din naman namin. Shout out po sa inyo mga tiya, tiyo. At habang nagwawalis pa nga dito si Yubo ay akin naman inihanda itong aking mga gagamitin sa pagluluto nitong chicken afritada. Sobrang nagulat pa nga ako sa mga nagastos ko sa pagbili ng mga rekado nito. Hindi ko na nga lang babanggitin kung magkano ang nagastos ko dito, baka sabihin nyo naman ay O A ako. Sobrang mapanghinayangin talaga ako sa pera, lalo na at minsan nga lang din ako magkaroon nito. Anyway, sinimulan ko na nga palang balatan itong carrots. Excited nga ako dito dahil sa ganda ng view ay talaga namang babalik. Buti na nga lang din at maaliwalas naman ang panahon at nakisama naman, naawa ata ang panahon sa akin. Sabi siguro eh, pagblagin na natin at wala na siguro itong mai upload. Tinanggalan ko na nga din pala dito ng buto aring atsal. Ay bahala na kayo kung anong tawag nyo diyan. At pagkatapos ay sinimulan ko namang balatan dito aring patatas ni Sarah. Gumamit na nga ako dito ng timelapse, baka abutin pa tayo dito ng siyam-siyam. Minsan lang ako makapagluto ng ganire kaya naman kailangan talagang pag-effortan. Tsak na lalong mai in love sa akin ang asawa ko kapag natikman aring luto ko.
Uy, ang landi.
Sinimulan ko na nga palang balatan aring sibuyas na galing pa nga sa India. Isa nga pala sa dahilan kung bakit magluluto ako nito ay dahil fiesta nga dito sa amin. At sinimulan ko na nga ditong hiwain aring patatas ni Sarah. Maaga nga pala akong nagsimula na i-prepare ang mga gagamitin ko dahil baka nga biglang umulan na naman. Hiniwa ko na nga rin pala dito aring carrots at aring atsal. Inagahan ko na nga din pala ang mag-prepare nito dahil baka abutin pa ako ng hapon at lalo na't mag-isa nga lang akong gumagawa nito.
Busy din kasi dito si Yubo kaya di niya na ako nagawang tulungan pa.
Hiniwa ko na nga rin pala dito itong jumbo hotdog, kaya mo ba to? Di ko naman ito uubusin sa apritada dahil maglalagay din ako nito sa spaghetti. Abay, sa mahal nga naman ngayon ng mga rekado ay kailangan ko na ngang magtipid. Sinimulan ko na ngang pitpitin aring bawang na panlaban daw sa mga aswang. May ganun ba yun? Anyways, umaga naman ngayon kaya sure akong ibang aswang ang makikita ko. Sa dami kong hiniwang rekado ay aakalain mong gagamitin ko ari lahat sa aking afritada. Kung tutuusin nga naman ay masarap talaga lalo ang alutuin kapag maraming rekado. Sure naman ako na maraming a-agree sa akin na mga magluluto riyan. At syempre, bago ko ari alutuin ay akin muna aring ahugasan. Nagsimula na nga ako ditong magparikit ng apoy para sa aking lulutuan. Kung di mo pa ito nararanasan ay tiyak na rich kid ka, siya na all. Nilagay ko na nga dito sa apoy aring aming mamahaling kawali na galing pa sa Egypt. Nang mainit na nga aring ulo ng kawali ay nilagay ko na nga aring langis na mantika. Nang mainit na nga rin aring mantika ay nilagay ko na nga aring bawang at saka aring sibuyas. Hinalo-halo ko na nga lang muna ito hanggang sa ito'y maging golden brown. Kaso imbis na golden brown lang ang nangyari ay muntik na nga itong masunog. Nilagay ko na nga agad aring aking pinahalbos na manok kay Yubo kagabi para hindi nga ito masira.
Natatawa pa nga ako dito dahil imbis na halbos lang ay nilabog pang maigi ni Yubo aring manok. Kaya ang kinalabasan ay labog ang aking apritadang manok.
Ang pagkakamali ko naman dito ay di ko pa pinagsabay-sabay lahat ng rekado para naman di na siya masyado pang nalabog. Kaso wala na, the damage has been done.
Nag
Naglagay na nga rin pala ako dito ng chicken cubes para sa mas nanunuot na lasa. At pagkatapos ay sunod ko namang inilagay aring tomato sauce. Naglagay na nga rin pala ako dito ng tomato paste para sa mas stickier at makulay na sauce.
Minsan na lang talaga ako makapagluto ng ganitong klase ng putahe dahil talaga namang kamahal.
Inilagay ko na nga rin dito aring dahon ng laurel para sa mas mabangong lutuin. Nilagay ko na nga rin dito aring patatas at kamote. Syempre, hindi rin mawawala dito aring carrots. Ang ganda talagang tingnan at mas lalong masarap kapag colorful ang inyong alutuin. Nagdagdag na nga rin ako dito ng tubig para mas madaling maluto aring aking patatas, carrots at saka kamote.
Te.
Nakakabuyoy pero okay lang at nilagay ko na nga dito itong green peas. Hahaluin ko nga lang ito at papakuluin hanggang sa maluto ang ating matitigas na mga ingredients. At akin na nga muna itong atakpan at papakuluan ko nga muna ito sa loob ng isang taon. Uy, katagal. Napakabango naman talaga ng aking niluluto lalo na nang ito nga ay kumulo na. At nang malambot na nga ang lahat ay nilagay ko na nga aring jumbo hotdog, kaya mo ba to, at aring atsal.
Nag
Naglagay na nga rin pala ako dito ng paminta na galing pa kay Ina Magenta. Naglagay na nga rin pala ako dito ng asin para naman hindi tumabang ang inyong pagsasama. Uy, ba't napunta doon?
And after twenty-five years ay naluto na nga aring aking afritadang manok. At akin na nga ring ailipat sa aking maganda at mamahaling lalagyan, Mighty Bekenemen.
Talaga namang nakakatakam aring aking afritada. Abay syempre, buhatin natin ang ating sariling bangko. Pasensya na kung meron kayong naririnig dito sa aking tabi at meron talaga ditong naglalaro na ring mga gagamba. Mas lalo ngang sumasarap ang ating lutuin lalo na kung ganito ang ating tanawin. Labog man aring aking apritada, aba aray tunay na malata. Gutom na nga dito ang aking atawa ay este asawa pala. At ito na nga ang moment na inaantay ni Yubo at talaga namang gutom na raw siya. Dahil kung hindi ang gutom ay talaga namang hindi talaga ako niyan tutulungang magkusi. Abay tingnan nyo naman, kanin pa lang ay pandalawang tao na. Mas lalo talagang masarap kumain kapag ganito nga naman talaga ang tanawin ay tingnan nyo naman.
Talaga namang mapapabanto ako nito ng mga sampung beses. Uy, kaya mo yun?
Itong vlog na ito ay pwede ring advance celebration ng aking ten K subscribers sa aking YouTube channel.
Sa mga hindi pa nagsusubscribe, eh baka naman.
Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at sa panonood nitong aking mga mini vlogs. Marami na po akong nai-upload na mga mini vlogs na pwede niyong panoorin sa lahat ng aking mga social media accounts. At hanggang dito na nga lang itong aking voice over dito sa aking mini vlog na ito. Thank you so much for watching.
See you on my next mini vlogs. God bless.